Hindi ko alam kung ako'y makikipaglokohan sa inyo. Pero sa edad kong ito, ako yata, kami ng misis ko ang pinakamatanda rito. Kaya iniisip ko pa hanggang ngayon kung talagang naglolokohan tayo rito. Alam nyo kasi, Club Filipino is a hallowed ground. Diba?
Binastos eh.
Bakit naman natin gagawin katawa-tawa itong pagtitipon na ito? Diba? Yung anak ko na magsalita, 9 pages yata yung dala. Pero hindi naman ako nag-prepare dahil alam ko lokohan nga raw ito. Ang iniisip ko lang, biro mo gumastos sila ng kulang na 100,000 para lang makipaglokohan. Napakamahal namang gano'n. Sana kumuha lang tayo ng komedyante. Mas madali pa. Siguro yung iba sa inyo nakikita na rin ako sa ibang gathering ng weddings at work. Eh, paminsan-minsan pumupunta kami. Nakakakita ko ng mga kaibigan nila, mga kaibigan ng anak ko. At natutuwa naman ako na ang mga kaibigan nila ay katulad na rin nilang mayayaman. Kayo may sabi niyan, ha? Teka, mabalik ako doon sa sinabi ko na ang Club Filipino is a hallowed ground, di ba? Nung si Cory ay manumpa bilang presidente, dito ginawa, di ba? Alright. Maraming mga national events na dito sinisimulan. So, inisip ko rin nung una, sabi ko siguro hindi naman lokohan ito. Bakit nga sa Club Filipino pa? Pwede naman tayong kumuha ng isang lugar na lang dyan sa malapit-lapit, mura-mura pa. Hindi katulad ng Club Filipino na talagang associated sa isang national event na hindi dapat kalimutan ng tao. Pero ngayon, ito ang first event na katawa-tawa na hindi rin malilimutan ng mga nasa wedding industry at yung mga classmate niya sa MCU. Hindi ba? <clears throat> Alright.
Nakita ko doon sa video, nakalagay rin pala ako doon. Ako raw ay naging konsehal. Alam niyo, totoo, alam ko si Abet interesadong maging public servant. Ang talagang aayaw lang ay yung kanyang may bahay. Kaninang tanghali, tinawagan ko uli siya. Ikaw ba'y talagang interesadong maglingkod sa bayan? Hindi raw. Hindi raw siya kakandidato. Uy, bakit ka pa maggaganyan-ganyan? Eh, hindi ka naman pala kakandidato. Wala daw lang, wala. Iniisip ko, kung talagang wala, eh ako kumandidato sa amin, lahat kayo hindi pa pinanganganak in 1967. Wala akong ganito. Naging konsehal ako sa bayan namin, maniwala kayo sa hindi, ang sahod doon 12 pesos every session. Mahal pa yung pagpunta ko doon sa bayan namin na nagsasakyan. But I know deep in his heart, gusto niyang magsilbi. Dapat lang. Tandaan nyo, kayo mga bata pa kayo, marami pa kayong panahon na itatagal sa mundo. Kung kayo'y mabubuhay dito sa mundong ito, kung kaya niyong maglingkod sa bayan, maglingkod kayo. Kung hindi kayo maglilingkod, you have no reason to complain. Kung gusto niyo ay mahusay na gobyerno, mahusay na leader, pag-isipan niyo, in your own small way, maglingkod kayo. Because remember, for evil to triumph is for the good men to do nothing. Di ba? Kayo na nasa wedding industry, kayo na mga classmate ng anak ko, kayo na mga kumikita na ngayon, kung meron kayong panahon na maglingkod sa bayan, sa inyong mga kababayan, maglingkod kayo. Yung pagpapayaman sa mga matataas lang yun. Kung ikay magiging konsehal ng bayan o mayor ng isang bayan, hindi ka yayaman. Pero kung talagang gusto mo maglingkod, magsimula na kayo hanggang mga bata kayo. Dahil kung hindi kayo maglilingkod ngayon, kailan? At kung hindi kayo tutulong sa mga tao, sino?
So, katatawanan man itong ating pagtitipon na ito, remember, serving the people is a serious business. And you can only be as good as the people who serve your own place. Maraming salamat po at birthday, happy birthday sa aking anak.
Thank you.
Tito Boy, wala po kaming kinalaman dito. Wala po, pinagsalita lang po kami ngayon. Wala po kaming alam.
Tulad po ng sinabi namin kanina, basta kami sumusuporta kung ano gusto niya. Gusto niya kami maggagaganito, no? Yun lang po, yun lang po.
Pero wala po kaming alam, wala, hindi kami kasama sa plano. Mga matitino po kami, hindi po kami mahilig magloko.
Nagulat nga po ako, may mga pambansang roll eyes pang nalalaman eh.
Kinokontra po namin kanina yan eh. Sabi namin huwag kabet dahil ano po ito eh. Club Pilipino, syempre.
Nakita niyo po ba yung video? Di ba? Seryoso. Kami po gumawa nun yung seryosong video. Walang nakakatawa po doon.